Sobrang nagalit si Tanggol sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan kaya maghihiganti siya nito at hindi siya titigil hanggat hindi niya mapapatay silang lahat. Nagtagumpay naman si Tanggol na patayin niya ang mga galamay ni Bong, ngunit ang kapalit nito ay pinarusahan siya ng husto ni Chief Espinas dahil sa nangyaring patayan sa loob ng selda. Nababahala naman si Balatugan dahil sigurado siya na mailalabas ito sa social media dahil maraming namatay sa nangyaring riot at mananagot silang lahat sa kaukulan. Pinagalitan ni Bubble si Tanggol kung bakit pa siya lumaban. Ang sabi ni Tanggol, hindi niya pwedeng pabayaan ang kanyang mga kaibigan. Gayon pa man, sobrang nasaktan si Tanggol sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan at sa tingin niya na ito na ang kaparusahan sa lahat ng mga kasama na ginagawa niya noon dahil lahat ng mahal niya sa buhay ay kinuha na. Matitikman na nga ni Roda maging mahirap dahil doon na ito nakatira sa bahay nila Marsing at Nita. Habang sina Marsing at Nita nagpapakasarap na nga sila sa buhay mayaman at rinigaluhan pa sila ni Ramon na isang mamahaling kotse. Bumisita kagad sila sa Quiapo para ipagyabang ang kanilang pagiging mayaman. Samantala, sinabihan ni Tinding si Rigor na hindi siya mapipigilan na dalawin si Tanggol sa loob ng kulungan. Hindi niya iaabandona ang kanyang apo. Ang galit na sabi ni Rigor, sige gawin mo ang gusto mo. Hinding-hindi ka na makakabalik sa bahay ko. Kakayanin kaya ni Tanggol na harapin ang mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay? Ngayon wala na ang kanyang mga kaibigan. Yan ang ating abangan sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.